Guys, guys, andito kami ngayon sa bukid. Galing kami sa dulong-dulong-dulo ng bukid. Simula sa dulo hanggang ngayon pauwi kami, dito pa rin kami sa bukid. Itong pusa, nasunod pa rin sa amin. Pag tumigil kami, titigil din siya. Tingnan nyo. Siguro ito binabantayan kami. No.
Kinakausap tayo.
Ano? Sinasamahan niya tayo.
Dito sa bukid wala na ibang tao, kami lang. Ayan siya, oh.
Kanina pa, kanina pa ang walang tao.
Baka si Pilanto dyan, Soy.
Baga parang Kasi kami talagang takot na takot kami kasi wala na tao sa bukid, tapos naglalakad pa kami pauwi.
Huwag yan yung bakuli ni Pilanto.
Tapos, Simula sa dulo, nakasalubong namin siya, pero hindi na namin pinapansin.
Kanina pa walang tao.
Pero pag natigil kami, natigil din. Ito na siya, oh. Kanina-kanina pa niya kami sinusundan. So, hindi ko alam kung baka to, binabantayan tayo kasi syempre, bukid na to, walang katao-tao. Nakakatakot, diba, pinag-usapan natin. Baka kung ano makasalubong natin dito.
Hindi ka na nagla-live.
Pwede siya maging guardian kung anong tingin nyo. So, ayan. Dito kami sa bukid. Wait, wait. Tigil kayo, tigil kayo. Tigil tayo, tigil tayo. Tigil kami, tigil kami, tigil, tigil. Natigil din siya, oh. Talagang parang binabantayan niya kami. Ano kayang tawag dito?
Hindi, what if sumunod yan agad sa atin? Payat niya yun. Pwede yan. Ano kaya, lalaki, babae?
Nakakatakot talaga. Buti na may nagbabantay sa aming pusa. Dito kasi kami sa bukid. So, pinag-uusapan namin kung, sa halimbawa, siyempre nasa bukid kami eh. Ang sari-sari naiisip namin. Kasi nga dito kami sa bukid, wala kaming ibang tatakbuhan. Paano kung meron tumigil na sasakyan? Ang usap-usapan namin, kung sinong tatakbo o kung sinong tatalon na sa dayamihan para magtago. Tapos simula nun, ayun na. May pusa na nagbantay sa amin. Ayan oh, guys, oh.
Shoutout kay Zachary Goteng.
Pag natigil kami, titigil din siya. Pag naglalakad kami, dire-diretso din ang lakad niya. Ayan, oh. Tapos pag natigil kami, yung style na pagtigil niya, parang, kunyari, biglang may hinahanap. Pero paglakad namin, lalakad din siya. Ayan, oh. Talaga binabantayan niya kami, guys. Siguro, sabi nga baka guardian yan eh. Sabi namin kanina, kung itim na pusa to, baka hindi na kami tumuloy kasi nga, lahat kami kabado umuwi kasi gabing-gabi na eh, wala kami masakyan pauwi. Bukid pa kami sumakay. Ito nga siya, oh. So guys, i-update ko kayo kung pag nakalabas na kami, kung sumunod pa rin siya. Time check, 11:40. Ayan, andito pa rin kami sa bukid, guys. Kita nyo? Ayan, oh, bukid. Kasunod pa rin namin yung pusa. Kapag nauuna siya, hihintayin niya kami. Kapag nakalagpas na kami, saka siya ulit maglalakad. Tingnan nyo, lalakad yan. Di ba?
Kaya nga.
Kapag naman kami nahuhuli, hihintayin niya kami. Kapag naman kami nauna, magmamadali siya. So guys, balikan namin kapag nakalabas na kami dito sa bukid. Okay guys, time check. 10 minutes na paglalakad, 11:50.
Magpaparlit pa tayo.
Meron makakasalubong na, nakasunod pa rin namin, nakasunod pa rin sa amin itong pusa at sobrang daming aso doon. So hindi namin alam kung paano siya makakalagpas. Ito siya, guys, oh. Talaga tumatabi siya sa amin. Ito, guys, oh.
May multo.
Guys, ito yung mga aso. Ayan, kita nyo.
Perwisyo yan sa umaga, guys. Hindi namin magala.
Ito na yung pusa, guys. Sumunod pa rin talaga siya.
Protektahan natin kasi
Ming! Ayan guys, tumuloy pa rin siya. Ayan yung mga aso. Pagtanggol mo. Ito siya, guys, oh.
Uy, ayun yung mga aso.
So ngayon guys, tumigil kami kasi meron magpapapicture sa amin. Tumigil din siya. <laughs> So guys, andito kami sa bukid, may nagpa-picture.
Yan sa idol.
Nakatigil din, oh. Wow. Ayan nga guys, oh. Talaga sumunod pa rin sa amin. Yeah!